Hi mga Automart, tara samahan mo ko. Punta tayo sa isang warehouse, kuha tayo isang unit, gawin natin ACV. Seatbelt, seatbelt. Para safe. Okay guys, punta tayo sa isang warehouse, pull out tayo ng dalawang units. Dalawang SUV yung pupull out natin. Convert natin ng ACV. Hi. So may kasama tayong mechanic para ma-inspect ng unit, para ma-sure natin na walang problema yung makukuha nating sasakyan. So from Kalayaan, straight tayo to South, Taguig. Okay, nandito ngayon tayo sa isa nating partner na warehouse. Inspection na natin yung dalawang unit na ipupull out natin. May kasama tayong mechanic, si Michael, no? At co-convert natin ng ACV. Okay? Let's go!
Hi, ako si Michael, in-house mechanic ng Automart. So, andito kami ngayon sa warehouse para mag-pull out ng unit. So, bago namin i-pull out, mag-inspect muna kami para at least malaman namin yung problema ng unit. Malaman na okay ito bago namin i-pull out. So, ito yung checklist natin. Nandito lahat. So, yung lahat ng importante sa unit nandito para makita kagad kung ano yung mga major problem ng kotse, kung meron mang major, major problem, tapos yung mga kailangan na ipagawa sa sasakyan. So, tulad niyan, check natin yung cooling system ng sasakyan. So, normal lang na mainit na siya, pero ang hindi normal kapag merong bubbles na lumalabas or malakas yung bulwak na sobra. Tapos, dito, hanapin natin yung dipstick nung sasakyan para makita natin kung merong blow-by. Yan. Makikita natin, hindi tumatalsik yung langis, walang white smoke. Maganda rin yung tunog ng makina. Medyo maingay lang siya dahil diesel. Yan, check din natin yung kung merong leak. Nagle-leak ba yung suspension niya. Pero ngayon, wala namang sign ng leak. Madumi lang talaga yung unit. Ito, katulad niyan, ito mga minimal dents lang. Madali lang naman ito ipaayos. Hindi siya nabunggo. So, parang sumabit lang siya. May sinabitan lang ng kaunti. Pero madaling-madali ito ipaayos.
Okay. So, ngayon, check natin una kung flooded yung unit. So, ang pinakauna is kung merong basa-basa seatbelt. Ngayon, nakikita naman natin wala. Tsaka, hindi siya amoy flooded, hindi siya mabaho. Eh, yung mga putik, normal na yan kasi baka pinang-trail tong sasakyan bago maripo. Tapos sunod, dito sa fuse box. Yan, makikita natin kung meron mang sign ng mga dumi. Pero ngayon naman, wala. Tsaka dito, under ng carpet. Yan, di siya basa. Wala siyang molds. Hello mga ka-Automart, ito ang top 3 reasons kung bakit kailangan nyo ako isama sa pag-inspect ng mga kotse. Number 1, i-check natin yung mga kotse. Sasabihin ko sa inyo kung ano yung sira. Bibigyan ko kayo ng checklist para matrack nyo doon kung ano yung mga sira ng kotse, kung meron man. Pangalawa, hassle-free. Kasi andun na sa website, pwede na kayo mag-inquire, pwede kayo magpa-schedule bago kayo pumunta ng warehouse. Top 3, sulit na ang pagbili nyo ng kotse dahil wala na kayong iisipin, hindi nyo na iisipin kung ano yung mga magiging sira dahil nasabi ko na sa inyo. Tsaka, confident na kayo sa kinuha nyong kotse.
Okay, so ito na, no? Dadalhin na natin sa office to, sa HQ, kaka-pull out lang natin. Montero GLS saka isang Hilux. Yung Hilux, dala ng isang kasama natin. Ito, ako nagdadala. So, ayon sa ating mechanic, na yung in-house mechanic natin na si Michael, wala naman siyang problema, wala naman siyang fault. So, na-check up naman niya. Nag-rundown naman siya ng checklist natin. Ayun, so abangan natin to sa susunod ng mga araw. Ko-convert ko ng ACV to. Basta used cars,
Basta used and repo cars, i-Automart na yan.
i-Automart na yan.